Charlie Arevalo, ang spokesperson po ng Unity for Wage Increase Now o UWIN, ang isa po sa mga nagpetisyon officially sa wage board para po nga sa wage increase for NCR.
Mhm.
Ang kanila pong panukala, mga kapatid, ay gawin nga pong 1,207 pesos a day ang minimum wage. Mula po ito sa 610 na existing bago po itong 35 pesos na ibinigay po ng wage board. At ilan po silang konsultahin at alamin ang kanila po munang reaksyon sa isyong ito. Sir Charlie, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted, kay DJ Chacha at sa mga tagapakinig.
Yes, sir. Ang inyo pong sinasabi ay dapat po na maging 1,207. But unfortunately, magiging 645 po lamang ito. Ano po ang inyong damdamin, kaisipan mo muna sa 35 pesos po na dagdag sa minimum wage?
Yes. Una po, kami po ay nalulungkot at nadidismaya sa ibinigay na dagdag na 35 pesos para sa mga manggagawa sa NCR na ang sweldo ay nakabatay sa minimum na pasahod. Nalulungkot kami dahil muli ay hindi pinakinggan ng Wage Board ang kahilingan ng mga manggagawa sa panahon ng labor consultation at sa isinagawang wage public hearing noong June 20 noong nakaraang buwan. No? Sa kabila na matibay naman ang rason at argumento ng mga manggagawa para bigyang katwiran ang pangangailangan ng nakabubuhay na sahod. Sa tingin namin, Manong Ted, ay pinanigan muli ng Regional Wage Board at ng DOLE ang mga employer para bigyan ang mga manggagawa ng baribalyang dagdag sa sahod. No?
Opo.
Kaya sa dagdag na 35, ang aming tingin ay panalo ang employer at hindi ang mga manggagawa. At pangalawa, nadidismaya rin po kami, no, dahil muling binaliwala ng mismong ahensya ng ating gobyerno ang karapatan ng mga manggagawa para sa isang nakabubuhay na sahod o living wage na ginagarantiyahan naman ng ating Estado sa ating konstitusyon.
Yun nga po. Opo.
Na sa aming na kung saan naman dito nanggaling ang aming hinihinging dagdag sahod, yung nakabubuhay na sahod na 1,207 ayon sa Ibon Foundation. Mukhang hindi na isalang-alang ng wage board ang patuloy na tumataas na presyo ng kuryente, ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa kasalukuyan sa pagtatakda ng bagong wage increase. Kaya nakakalungkot at nakakadismaya po.
Opo. Yes, sir. At Sir Charlie, kaya kami tumawag ko talaga sa inyo para po malaman, ano, after ho na mapakinggan namin ang inyo pong damdamin dito. Kayo ho ba ay susunod sa proseso ng paghahain ng apila, motion dito sa naging desisyon po ng wage board? Dahil kayo po on record, ang pagkakaalam po namin, ang labor group na talaga naghain po ng petition for wage increase. Ano po ang inyong balak?
Opo, Manong Ted, kami po ay naghahanda na ng isang petisyon ng pag-aapila na gagawin namin sa lalong madaling panahon dahil binibigyan lamang po kami ng 10 days para mag-apila kaugnay sa bagong wage increase na lumabas.
Mhm. Okay, and ito hong 10 days na ito will commence after ho ba ng publication?
Opo, kaya hanggang July 11 lang po ang binibigay sa atin ng ahensya.
Okay, sige po. At sa inyo ho bang pagkakatanda, Sir Charlie, sa mga <laughs> nagdaang wage board decisions, meron na ho bang pinakinggan na apila o motion?
Yun nga po ang malungkot, Manong Ted, no? Ang layo sa mga panawagan ng mga labor groups itong ipinagkaloob na 35 pesos.
Mm.
No? Malapit po ito doon sa panukala ng mga employer na 15 to 20 pesos lang.
Mm.
Na para bang nung dumating itong 35 nung nakaraang araw, nadidinig natin sa mga interviews sa mga employer ay para bang nangihinawa pang bigyan, manalalakihan pa sa 35 pesos. Pero kailanman, ilang-ilang wage increases na ang dumaan, no? Laging barya-barya lamang po ang ipinagkakaloob sa mga manggagawa. Kaya kami rin po sa labor sector ay nagdududa, no? Na laging pinapanigan ng wage board ang mga employer. Kaya may biruan nga po kami sa grupo, no? Kapag ang negosyante at ang gobyerno ay nagkaisa, kawawa ang pobreng obrero.
Sir Charlie, ito ho bang inyong apila na ito ay sasandal sa pareho pa ring argumento na inyong iniharap during the public hearing? Di ba one time lang pong public hearing nito?
Opo, isang consultation meeting at isang public hearing po.
Mm. Opo, opo.
Doon pa rin po kami manggagaling, Manong Ted, sa kakulangan, no?
Okay.
Kasi kung titingnan natin sa 597 na karagdagang aming kahilingan na makatwiran naman dahil ito ay nasasaad sa saligang batas ang minimum na nakabubuhay na sahod.
Mhm. Mm.
Ito ay wala pang 6% sa 597, yung halagang 35 pesos. At ang tinitingnan namin, saan makakarating ang 35 pesos sa kasalukuyan.
Opo. Mm. Opo.
Kaya tuloy pa rin po ang UWIN sa pag-aapila na gawin ang nakabubuhay na sahod para sa mga nagtatakda ng sahod sa ating bansa.
Okay. Mm. Okay. O sige po. So yung atin pong atin, ano ho, yung pong mismong official po na pahayag ninyo na kayo po ay mag-aapila sa wage board, and that is the process you're given 10 days. Sige po.
Opo.
Habang ito pong prosesong ito ay dadaan na naman po sa panibago po sigurong pag-aaral ng wage board. Kumusta po ang inyong panukala para po sa legislated wage increase dahil sa doon po 150 ho naman across the board ang gusto pong idagdag sa arawang sweldo?
Kami po ay sumusuporta sa legislated wage increase, ano po, nationwide para nang sa ganun po ay humabol ito ng bahagya doon sa sa sweldo na nakakarampot sa kasalukuyan.
Mm.
Kaya kami rin po ay nananawagan, no, na sa pagsusulong ng legislated wage increase. At sana nga po, kung ganito ang kinahinatnan sa maraming pagkakataon, kami rin po ay nananawagan na buwagin na itong wage board dahil sa tingin po namin ay hindi ito tunay nagsisilbi sa mga manggagawa dahil malayo po, no, na malayong malayo ang naging resulta ng mahabang talakayan sa public hearing. May mga nagpatotoo na tayo ay isa sa pinakamababang pasahod at may nagpatotoo doon sa public hearing, mga academy, mga ekonomista na wala namang inflationary effect kung magdadagdag ng sahod ang mga employer natin. Sa 35 pesos na binigay, alam niyo Manong Ted, halos 0.09 daw po ito. Ayon sa Ibon Foundation, ang magiging bawas lamang sa profit ng mga employer sa kasalukuyan.
Opo. Sige po, at kami aantabay sa panahon po ng inyong paghahain ng apilang ito. Well, sabi nga po ninyo, no, bagamat gusto ho niyong buwagin na itong wage board, eh, kayo pa rin po ay naandyan at susunod nga po sa proseso. No? Yan po ang atin.
Opo.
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 Sige. Salamat po, Sir Charlie, sa inyo pong panig.
Maraming salamat din po.
Thank you. Si Ginoong Charlie Arevalo po ang spokesperson ng Unity for Wage Increase Now. Sila po ang petitioner dito po sa wage increase na ito. Kaya sila po ang ating kinuhanan po ng panig dahil sila po yung merong direktamenteng personality dahil sila po ang isa sa mga nagpetisyon dito.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.